Pagkatapos ng araw na iyon, ay sumama ako kina RJ papunta sa studio ni Nakera para sa fitting. Kasama ko rin si Billy at JB na parehong kasama dun sa ramp na sasalihan ko. Noon kasi, hindi ako masyadong pinapasali ni Clark sa mga ramp. Ang gusto niya lang ay yung mga nasa fashion at teen magazine kung saan siya ang magfo-photograph tapos ako ang bibihisan. Francisca! Nagbiso si Kera sa akin sabay ngisi. Tumango din ang mga dati kong kakilala sa studio nang dumating ako. Ang mga male models ay nagbabatian samantalang kitang-kita ko ang female models na nagsusukatan ng gowns. Niliitan ko yung mga sukat mo kasi kitang-kita ko na medyo pumayat ka. Pero sexy pa rin naman. Ngiting-ngiti si Kera sa akin habang sinasabi yon. Tumango ako at iginaya niya ako sa isang table na punong-puno ng designs ng mga damit. Ito yung susuotin mo. Sabay turo niya sa isang puting gown. Mahirap suotin yan. Utas ko nang nakita ang disenyo. Puting gown pero ang daming mga nag-iikis na tila. Kitang-kita ang pusod, tiyan at likod ko sa oras na susuotin ko ito. May sobrang habang slit pa doon at nakikinikinita ko ng mahirap maglakad sa gown na yon. Oo, kasi yan yung featured gown at alam kong kaya mong suotin yan. Napalunok ako at tumango. Well, narinig ko rin nga pala yung sinabi ni RJ. Nilingon niya si RJ at bumaling agad sa akin. Na gusto mo daw sumabak sa FHM. Pwede cheese ka sa JF or sa man ka muna bago tuluyang pumasok. Malaking break yan para sa... Hindi siya sasali sa FHM. Pareho kaming napalingon ni Kera sa nagsalita sa likod. Nakita kong makisig na nakatayo si Hector habang mukhang galit na tinitingnan si Kera. Ginapangan ako ng kakaibang kaba. Bakit siya nandito? Anong ginagawa niya dito? At bakit niya ako pinapangunahan? Ayan na naman ang pagiging control freak niya. Nilingon ko ang iilang female models na halos lumuwa ang mga mata sa kakatingin kay Hector. Sanay sila sa nagugwapuhang lalaki, pero iba talaga ang dating ni Hector. May kung ano sa kanyang bago sa paningin at masyadong lalaki. I know people. Naakit din ako sa kanya dahil dyan. Oh, Hector! Halos magbeso rin si Kera sa kanya pero inilagan siya ni Hector.
Nandito ka ba dahil nagbago ang isip mo? Magmo-model ka na ba? Hindi. Nandito ako para bantayan si Chiska. Nanlaki ang mga mata ko sa sinabi niya. Tumikhim ako, lalo na nang nakita ko ang paglinga-linga ni Kera sa aming dalawa. May kung anong kumislap sa mga mata niya nang napagtanto ang sinabi ni Hector. Oh, okay. Ngumisi-ngisi na parang baliw si Kira. Umiling na lang ako at umirap. May pamalit ka na pala kay Clark at di ko maipagkakailang mas masarap yata yan, Chiska. Bulong ni Kera sa akin. Ah, nilakasan niya ang boses niya para marinig ni Hector. Sigurado ka bang ayaw mong magmodelo? Umiling si Hector at tinitigan ako. Ano ba? Pwedeng tama na ang paninitig? Oo siya. Sabay hila ni Kera sa akin. Teka lang, Ker. Pagsasabihin ko lang ang isang ito. Sabi ko at hinablot agad ang kamay ni Hector para makalabas kaming dalawa sa lugar na iyon. Nang nakalabas kami sa studio ay hinarap ko si Hector. Naabutan ko siyang pahirapang lumunok habang tinititigan ang kamay kong hinahawakan ang kamay niya. Uminit ang pisngi ko at agad-agad na binitawan ang kamay niya. Bumaling siya sa akin nang ganun pa rin ang ekspresyon. Hindi mo ba ako naiintindihan? Ang sabi ko sa'yo, ayaw kong malaman ng mga tao na magkakilala tayo. Pero, walang pero-pero. Lubayan mo nga ako. Anong paki mo kung sasali ako sa FHM? Di ba nagbabasa ka naman nun? Bumili ka ng kopya pag nakasali ako. Okay? At wag mo na akong gambalain. Tika lang. Shut up! Sigaw ko at tinulak siya para makadaan ako. Tika lang. Hinila niya ng malakas ang braso ko kaya napabalik ako sa kinatatayuan niya. Mabuti na lang at wala masyadong tao kaya walang nakakakita sa aming dalawa. I am going to court you again. Nag-igting ang bagang niya sa sinabi. Hear that? Kinunot ko ang noo ko at tinitigan ang mukha niya. You want war? I'll give you war, Chiska, and I'll make sure I'll win this. I'll win you again. Binawi ko ang braso ko sa pagkakahatak niya. Talo ka na sa giyerang ito, Victor, dahil hinding-hindi na ako uulit sa'yo. Experience ka lang at mananatili kang experience.
Bumalik ako sa loob at dumiretso sa nakangising si Kira. Manliligaw mo? Territorial ah. Parang leon na may-ari ng isang buong gubat. Tumatawa siya nang iginaya ako sa isang fitting room. Hindi na ako nag-react. Lalong-lalo na nung nakita ko ulit na humahakbang ng nakapamaywang na parang hari si Hector sa buong studio. Nangingiti ang mga babaeng tumitingala sa kanya. Ano ba kayo? Mga gwapo naman kami dito. Bakit ganyan kayo makatingin sa kanya? Dinig kong reklamo ni Billy. Well, of course. Unti-unti kong sinarado ang pintuan ng fitting room habang tinititigan ang galit ng mga mata ni Hector sa malayo. Nakatitig din siya sa akin. Parang lawin na binabantayan ang bihag. Of course, Hector is really different. Makisig, gwapong six-footer. Tikas niya pa lang, alam mo nang may sinasabi siya sa buhay. Bawat hakbang niya ay nag-iiwan ng kahulugan na mayaman siya at hindi siya sanay na inuutusan o binabangga. Bawat gusto niya ang siyang masusunod. Hindi siya sanay na bumabagay kundi siya ang binabagayan. And I'm a big challenge for him right now. Dahil hindi ko siya susundin. Bawat gusto niya ay aayawan ko. Tingnan natin kung hanggang saan niyang pag-ibig mo, Hector. Dalawang babaeng assistant at si Kera ang nag-ayos sa akin sa loob ng room. Mahirap suotin ang gown. Kung hindi mo kabisado ang lahat, ay maari mo yung masira. Bawat tila ay dapat nasa tamang lugar sa katawan mo. Sumali ba si Janine? Tanong ko kay Kera. Hindi. Tumaas ang kilay ko. Buti. Kasi kung sumali siya, papatayin ko na naman siya sa inis. Nagulat ako nang ni-make-upan ako nung isang babae. Gusto ko sanang umapila, pero nagsimula na siya at masisira ang paglalagay niya ng foundation kung bigla akong magsasalita. Ilang sandali ang nakalipas. Ker, ba't kailangan mag-make up? Hay nako, hindi ba sinabi ni RJ sa'yo? Yung gown mo kasi tsaka yung gown ni Ami. Suot ni Brandon at RJ yung featured. Pinili yun ng sponsor na resort kung saan gaganapin yung fashion show. Sponsor nila lahat. Accommodation, food, stage, lahat. For one condition. Ano? Magpalagay ng billboard na may model at gowns bago yung event at ilagay yung resort nila bilang sponsor. So ito, magfo-photoshoot tayo saglit bago mag-rehearse. Ah, sinong photographer? Si Omar.
Napabuntong hininga ako sa sagot ni Kera. Mabuti na lang at hindi si Clark. Ang dami ko namang pinoproblema. Nang lumabas ako ay natuyuan ako ng lalamunan nang nakitang nandoon pa rin sa kinatatayuan niya si Hector at nakatitig ng diretso sa akin. Nakita kong bahagyang nanlaki ang mga mata niya. Chiska! Sinalubong ako ng nakahubad na si Brandon habang binabalandra ang abs niya at ang shiny niyang buhok. Brandon! Tumawa ako. Nakita ko sa gilid ng aking mga mata ang pag-apila ni Hector. Humahakbang na siya patungo sa amin pero tinalikuran ko siya para harapin si Kira. Kira, simulan na natin yung shoot para makapag-rehearse na. Ilang shots ba? Ayos na siguro ang 30. Pagpipilian lang naman. Anya sabay muwistra sa amin sa parte ng studio kung saan girinatilang inilatag para doon kami mag-shoot. Hindi ko na hinintay na dumating si Hector. Dumaretso na ako doon kasama si Ami, RG at Brandon. Pumuesto ako sa gitna. Nagsisimula na ang rehearsal kasi nagmamadali yung iba. Sabi ni Kira habang tinitingnan ang photographer na si Sir Omar habang nagsisit up ng kanyang kamera. Si Brandon at ako ang nasa gitna. Si RJ ay nasa gilid ko samantalang si Ami ang nasa gilid ni Brandon. Hindi ko na kayo uutusan since mga professional naman kayo. Tumawa si Kira at humalukipkip. May isa pang humalukipkip na para bang nagmamasid at handang manggulpi sa oras na may dumapong kamay sa balat ko. Tinaas ko ang kilay ko at hinarap ang matalik kong kaibigan na si Brandon. Nakangisi siya at may pinapakyutan sa ibang modelong nakatingin. Lagi naman siyang ganito. Brandon, bulong ko. Hmm? Nilingon niya ako. Hawakan ko ang tiyan mo ah. Anong tiyan? Abs yan, Chiska. Abs. Pagtatama niya. Umiling ako. Alright, abs din. Tapos ako, hahawakan ko ang baywang mo at ang legs mo. Ngumisi siya. Ikaw bahala. Basta ba maayos yung shots. Hawak ako sa likod ni Brandon ah. Ani Ami. Chiska, hawakan mo yung thigh ko. Sabi ni RJ. Nag-iimbento na naman tayo ng mga pose. Tumawa ako at sinubukan iyon. Okay, ready? Sigaw ni Sir Omar. Ginapangan agad ako ng kaba at nagseryoso na sa ginagawa. At dahil sobrang professional ni Brandon, ay kaya niyang hawakan ang legs at baywang ko nang walang pag-aalinlangan at seryoso pa rin nakatingin sa kamera.
Kitang-kita ko ang pagkalas ng halukipkip ni Hector, sabay laglag pa nga sa bawat mabibilis na shot ng kamera ni Sir Omar. Very good, Brandon! Sigaw ni Kira. Inirapan ko si Hector at hinamon. Huwag kang magkakamaling umapila dito at malalagot ka sa akin. Nandoon lang siya. Parang bomba na pagkakalabitin ay agad sasabog. Diretso ang tingin niya kay Brandon. Sa last sets ng shots na ginawa namin ay bumulong na si Brandon sa akin. Why do I have this feeling na papatayin ako ng lalaking nasa harap? Hayaan mo siya. Utas ko. Yan ba pinalit mo kay Clark? Hindi ako nagsalita. Narinig ko ang pagngisi niya sa tainga ko. Inilapit niya ang mukha niya sa tainga ko at umambang hahalikan. Ay inangat niya rin ang kamay niyang nasa baywang ko lang nung una at hinaplos niya ang liig ko. What the man? Hindi na nag-atubiling tinulak ni Hector si Brandon. Kaya napahandusay si Brandon sa kulay green na tela. Oh my God! Sigaw ni Kira. Kanina pa ako nagpipigil sa'yo. Tinuro niya si Brandon na tumatawa habang nakahiga sa sahig. Brandon! Sigaw ko at dadalo na sana sa kanya, pero hinila ni Hector ang braso ko. Stop it, Chiska! Just stop it! Selos na selos na ako. Alam mo yon? Hinarap niya ako. Umalingawngaw ang sigaw niya sa buong studio. Maging ang nagre-rehearse sa malayo ay dinig na dinig na iyon. Eh si pare, modelo ang GF mo. Singit ni Brandon. I'm not his girl, Brandon. Singit ko. Ginulo ni Hector ang buhok niya at tinitigan ako. Chiska, narinig mo? Nagseselos ako. Ayaw kong may humahawak sa iyo maliban sa akin. Ayaw kong ganyan ang suot mo. Ang kapal din naman talaga ng mukha ng lalaking to. Na sabihin iyon sa harap ng maraming tao. Wala kang karapatan sa akin, Hector. I'm not yours. Tinulak ko siya at humingi agad ng paumanhin kay Sir Omar bago magsalita ulit si Hector ng kung ano-ano. Nakita kong nanliit ang mata ni RJ sa akin. Para bang gusto niyang magtanong kung anong meron sa amin ni Hector, pero nagkibit balikat na lang ako. Okay na yung shots, sabi ni Sir Omar. Chiska, okay na. Huwag na lang kayong sumali sa rehearsal. Pati ikaw, Ami. Magbihis na kayo, sabi ni Kira. Dumiretso ako sa fitting room at nagbihis habang ngiting-ngiti si Kira sa akin. What? May ideya na ako kung paano siya pasasalihin sa modeling, Chiska.
Tumaas ang kilay ko at umiling. Habang nasa fitting room ako, ay narinig ko ang mga sinasabi ni Kera kay Hector. Alam mo, Hector, hindi talaga maiiwasan yan kasi model si Chiska. Ah, I don't know kung anong meron sa inyo pero kung nagsiselos ka, ba't di ka nalang mag-model? Promise, pag may shoot na pinapatungan ng lalaki si Chiska, ikaw ang pipiliin kong mag-model kasama niya. Nanlaki ang mga mata ko habang hinuhubad ko ang gown sa loob. Walang yang Kera, walang ya talaga.